Imagine this, may isang lalaki na dumating sa buhay ng isang babae. Hindi siya sobrang gwapo, hindi rin siya flashy. Hindi siya yung tipong papansin sa social media. Tahimik lang siya. Steady. Pero kahit ilang taon na ang lumipas, siya pa rin ang hindi makalimutan ng babae. Bakit ganon? Samantalang yung iba, halos gumapang nakakahabol, pero sa huli, parang hindi man lang dumaan sa memorya ng babae. The answer? Confidence plus stillness. Alpha appeal. Hindi mo kailangan maging pinakamaingay. Hindi mo kailangan maging sobrang effort twenty-four seven. Hindi mo kailangan magpanggap na ibang tao para lang mapansin. Kasi ang tunay na alpha appeal ay galing sa dalawang bagay. Yung confidence na hindi nagyayabang at yung stillness na hindi natitinag. At yan ang dahilan kung bakit may mga lalaki na hindi hinahabol pero hindi rin nakakalimutan. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers. Sa patuloy na pagsuporta sa aking channel, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Kung napansin mo, sa panahon ngayon, halos lahat ng lalaki ay nagiging predictable. They chase, they beg, they try to prove their worth sa babae. Pero yung mga kalmadong lalaki, yung hindi nagmamadali, yung hindi pinapakita na desperado, sila yung mas naiiba. At kapag ikaw ay naiiba, ikaw ay nagiging memorable. So kung gusto mong maintindihan paano nagiging magnetic ang isang lalaki kahit wala siyang ginagawang sobrang special, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Ipapakita ko sa iyo ang foundation, kung bakit ang combination ng confidence at stillness ay sobrang powerful, at bakit ito ang sekreto ng mga lalaking hindi habulin pero hindi makalimutan. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers. Sa patuloy na pagsuporta sa aking channel, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Ngayon, balikan natin ang problema ng karamihan sa lalaki. Reality check. Lalaki ang mas madalas maghabol. Lalaki ang mas madalas mag-initiate ng chat. Lalaki ang mas madalas magbigay ng regalo, gumastos, mag-adjust ng oras. Lalaki ang mas madalas magpakababae para lang mapansin. Kung titingnan mo, para bang natural na sa society na lalaki ang maghabol. Pero dito rin nagsisimula ang downfall. Kasi habang mas pinapakita mo na dependent ka sa attention ng babae, mas bumababa ang tingin niya sa'yo. Think about this. May dalawang lalaki sa buhay ng isang babae. Lalaki A, palaging nandyan, laging available, mabilis mag-reply, laging naghahanap ng oras para sa babae. Lalaki B, hindi masyadong active, hindi nagmamadali mag-reply, pero steady. Kapag kausap mo siya, ramdam mong grounded siya at hindi siya nagpapaikot ng mundo sa babae. Guess what? Mas hinahanap ng babae yung presence ni lalaki B. Bakit? Kasi mas ramdam niya ang mystery. Mas ramdam niya yung sense na this guy is not desperate. Yung problem ng karamihan sa lalaki ay ito. Sila mismo ang nagpo-push sa babae na mawala ang interest. Nagiging predictable, nagiging reactive, nawawala yung challenge. At sa psychology ng attraction, kapag wala ng challenge, nawawala rin ang spark. Kaya kahit gaano ka pa kamabait, kahit gaano ka pa ka-effort, Kahit gaano pa kalaki gastos mo, kung wala kang confidence at stillness, eventually, magiging isa ka lang sa maraming lalaking dumaan sa buhay niya. At yan ang masakit na katotohanan. Ngayon, let's agitate the wound. Para mas ramdam. Na-experience mo na ba yung feeling na ikaw lahat ang gumagawa, pero siya parang wala lang? Ikaw yung nag-aalala kung kumain na siya. Ikaw yung nagpapadala ng good morning at good night texts. Ikaw yung nagbabayad ng lahat ng gastos kapag lumalabas kayo. Ikaw yung laging nag-a-adjust ng schedule para sa kanya. Pero siya, seen zone ka lang minsan. Nagre-reply after ilang oras, nasa ibang lalaki ang attention. Tapos ang ending, kahit ginawa mo na lahat, hindi ikaw yung pinili. Masakit, bro. At alam ko, maraming lalaki ang nakaka-relate dito. At ito pa ang mas malupit. Minsan, kahit pinili ka niya, hindi ka pa rin niya irerespeto. Why? Because deep down, ramdam niya na wala kang sariling backbone. Wala kang sariling center. Kapag nakita ng babae na kaya ka niyang paikutin sa pamamagitan ng mood swings niya, kapag nakita niya na dependent ka sa approval niya, doon ka nagiging forgettable. And now dito pumapasok ang concept ng Stoicism. Ang Stoic mindset teaches us na ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nakikita sa pagiging maingay o sa pagiging over-effort. Nakikita ito sa stillness, yung kaya mong manatiling calm kahit chaotic ang paligid. Isipin mo, sa dami ng lalaking pare-parehong habol, sino ang tatatak? Yung nag-blend in? O yung naiiba? The truth hurts. Pero kailangan mong tanggapin, kung hindi mo matutunan ang confidence at stillness, palagi kang magiging isa sa mga lalaki na dumadaan lang, hindi. Yung lalaking hindi makalimutan. So paano ba ma-apply ang formula na ito? Confidence plus stillness is equals to alpha appeal. Let's break it down. One, confidence, inner security. Hindi ito tungkol sa yabang. Hindi ito tungkol sa pagiging arrogant. Ito ay tungkol sa malalim na paniniwala na may value ka kahit walang babae, kahit walang validation. Practical tips. Mag-invest sa sarili, skills, health, finances. Alamin ang values mo at huwag mong ibenta ang sarili mo just to please someone. Huwag kang matakot na mawala ang babae dahil hindi doon nakasalalay ang value mo. Two. Stillness, calm presence. Ito yung kakayahan mong manatiling kalmado kahit may drama, kahit may pressure. Hindi ka agad natataranta kapag may tampuhan. So hindi ka defensive kapag may criticism. Hindi ka nag-o-overreact sa mga bagay na wala sa control mo. Practical tips. Kapag may delay sa reply, huwag ka agad magpanic. Kapag may tampo, makinig ka pero huwag kang magbabad sa drama. Kapag may rejection, huwag kang bumaba ng value. Three. The magnetic effect. Kapag pinagsama mo ang confidence at stillness, nagkakaroon ka ng aura. Ramdam ng babae na hindi ka desperate. Ramdam niya na hindi mo siya kailangan para maging masaya. Ramdam niya na ikaw ay grounded at buo bilang lalaki. At dahil dito, nagiging rare ka. At ang rare, lagi nilang naaalala. Na-experience mo na ba yung ganito? Kapag ikaw yung laging nagme-message, parang wala lang sa kanya. Pero nung tinigil mo yung pagiging overly available, bigla siyang naghanap. Kapag ikaw yung palaging nag adjust, parang hindi ka niya pinapahalagahan. Pero nung ikaw yung nagkaroon ng sariling oras at sariling mundo, bigla siyang naging curious kung anong ginagawa mo.
Ito ang magic ng confidence plus stillness. Hindi ito tungkol sa paglalaro ng games. Hindi ito tungkol sa pagiging manipulative. Ang essence nito ay simple. Kapag grounded ka sa sarili mo, hindi ka madaling ma-shake ng kahit sino at yun mismo ang nagiging magnetic sa mga tao. Let's face it, karamihan ng lalaki sa panahon ngayon, sobrang predictable. Sa chat, mabilis mag-reply, halos wala pang one minuto. Nagpapadala ng sunod-sunod na messages kapag hindi agad nare-replyan. Sa oras, laging available. Kahit may work, studies o personal time, basta may message ang babae, iiwan ang lahat para makipagkita. Sa effort, over-the-top gestures kahit hindi pa sila official. Palaging nagbabayad, laging nagpapadala ng regalo, laging nagpaparamdam ng sobra. Ang resulta? Imbes na maging special, nagiging ordinary. Kasi isipin mo, kung lahat ng lalaki sa paligid niya ay parehong ganito, lahat naghahabol, lahat nagpapakita ng sobrang effort, bakit ka tatatak? Kaya yung malaking problema ay ito. Habang mas nagiging needy ang isang lalaki, mas nawawala ang kanyang uniqueness. At kapag nawala ang uniqueness, nawawala rin ang attraction. Ngayon, pag-usapan natin yung sakit na dala ng pagiging predictable at needy. Bro, alam kong naramdaman mo na to. Nag-good morning ka, walang reply. Nagpadala ka ng thoughtful message, sinagot ng isang haha lang. Nagpaplano ka ng date pero bigla siyang nag, "I'm busy." Nagstay ka up all night para lang makausap siya pero siya nakikipagkulitan sa iba. Tapos ikaw, nagtatanong sa sarili mo, "Hindi ba sapat yung ginagawa ko? Hindi ba niya nakikita yung effort ko? Bakit parang wala lang ako sa kanya?" Ang masakit na katotohanan, effort doesn't guarantee attraction. In fact, minsan, the more na pinapakita mong willing kang isakripisyo lahat, the more na bumababa ang tingin niya sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi instinctively, ramdam niya na wala kang sariling paninindigan. Ramdam niya na dependent ka sa approval niya para maramdaman mong valuable ka. At kapag naramdaman niya yon, hindi ka magiging challenge, magiging option ka. At ang option, madaling kalimutan. So ano ang solusyon? Paano mo magagamit ang confidence plus stillness sa totoong buhay? one. Sa chat. Kapag confident at still ka, hindi ka nagmamadali mag-reply. Hindi dahil nagpapakipot, pero dahil may sarili kang buhay. Kung busy ka, mag-reply ka kapag may oras ka. Huwag kang magpadala ng ten messages kapag hindi siya nagre-reply. Kapag nagtanong siya kung bakit hindi ka agad nag-reply, simple lang, "I was busy, period." Ramdam ng babae na hindi siya ang center ng mundo mo. At ironically, dun siya mas magiging curious. Two, sa dating phase. Kapag may confidence ka, hindi ka nag-overcompensate. Ah, hindi mo kailangan magregalo ng sobra para mapansin. Hindi mo kailangan ibigay agad lahat ng oras mo. Hindi mo kailangan magpanggap na ibang tao. Instead, ipakita mo lang kung sino ka zan manatili kang kalmado, kahit hindi siya agad ma-impress. Confidence is attractive because it shows you don't need to prove yourself. Stillness is magnetic because it shows you are in control of your emotions. three. Sa relationship.
Kapag nasa relasyon na kayo, dito mas nagiging critical ang stillness. May tampuhan? Don't panic. May silent treatment? Don't beg. May mood swings? Don't ride every wave. Stay calm. Acknowledge, pero huwag magpakain sa drama. Because the moment na makita ng babae na kaya mong panatilihin ang calmness, kahit may tension, lalalim ang respeto niya sa'yo. At dito papasok yung alpha appeal. Hindi ka habulin kasi hindi ka desperate. Pero hindi ka makakalimutan kasi sobrang bihira ng lalaking may ganitong presence. Kung napansin mo, bro, sa lahat ng sinabi ko, isa lang ang paulit-ulit. Huwag mong gawing sentro ng mundo mo ang babae. Yes, mahalaga siya. Pero hindi siya ang magde-define ng value mo. Na-experience mo na ba na kahit anong gawin mo para mapansin ka, parang hindi sapat? Pero may ibang lalaki na parang wala lang, pero siya yung hinahanap-hanap? Ito ang malaking difference. Hindi siya reactive, hindi siya needy, hindi siya sabik na sabik. Siya ay confident. Siya ay still. At ito ang hindi din naintindihan ng karamihan. Confidence at stillness ay hindi natural gift, ito ay discipline. Kung iniisip mo na, eh, hindi kasi ako naturally confident, guess what? Pwede mo itong matutunan. Ang problema sa karamihan ng lalaki, akala nila, kapag may girlfriend na ako, magiging confident na ako. Kapag umayos ang katawan ko, automatic na ang confidence. Kapag may pera na ako, dun pa lang ako magiging alpha. Pero hindi ito totoo. Yes, nakakatulong ang external factors, looks, money, status. Pero kung wala kang inner stillness, kahit gaano pa karami ang external validation, insecure ka pa rin deep inside. Ilang lalaki na ang may pera pero takot mawalan ng babae. Ilang lalaki na ang gwapo pero dependent pa rin sa approval ng iba. Ilang lalaki na ang successful sa career pero durog sa loob dahil walang inner peace. Ito ang malaking problema. External confidence without internal stillness, fragile masculinity. At kapag fragile ka, ramdam ng babae yan. Ramdam niyang kahit may pera ka, kahit may looks ka, kahit may status ka, madali kang matibag. And kung madali kang matibag, hindi ka nagiging unforgettable. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka nang nagkaroon ng pagkakataon na sana ikaw ang piliin, pero hindi. Hindi dahil kulang ka sa effort, hindi dahil kulang ka sa love, kundi dahil kulang ka sa presence. Presence na nagmumula sa stillness. Yung tipong kalmado ka sa gitna ng tampuhan. Yung hindi ka natataranta kapag hindi agad siya nag-reply. Yung steady ka kahit may ibang lalaki na nasa paligid niya. At ito ang masakit na katotohanan. Kung wala kang ganitong presence, lagi kang makakalimutan. Pwede ka niyang mahalin sa moment pero hindi ka tatatak sa isip niya. Pwede kang maging option ngayon, pero hindi ikaw yung lalaking aalalahanin niya years after. At habang hindi mo tinitrain ang sarili mo sa confidence at stillness, mas lalo kang magiging trapped sa cycle ng rejection, ghosting, at heartbreak. So paano ba i-train ang sarili sa confidence plus stillness? Ito ang Stoic-inspired practices na pwede mong gawin araw-araw. one. Morning Stillness Ritual. Bago ka humawak ng phone, umupo ka muna ng five or ten minutes. Focus sa breathing.
Sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kontrolado ang lahat, pero kontrolado ko ang reaction ko. Hindi ko kailangan ng validation ngayon para maging valuable." Ito ang magtatama ng mindset mo bago pa dumating ang external pressures. two. Detachment from outcomes. Kapag magte-text ka o makikipagkita, tandaan, hindi mo kontrolado kung magre-reply siya o hindi, kung magiging masaya siya o hindi. Ang kontrolado mo lang ay kung paano ka magre-react. The less dependent you are on outcomes, the more attractive you become. three. Controlled responses. Kapag may tension o drama, practice na huwag agad sumagot. Pause. Huminga. Sagutin ng simple. Kalmado, direct. Instead of, "Bakit ka ganyan? Ano bang problema mo?" Sabihin mo lang, "Okay, let's talk when you're calm." Ito ang stillness in action. four. Self-investment. Confidence grows kapag busy ka sa sarili mong growth. Workout. Learn new skills. Ayusin ang finances. Kapag buo ka sa sarili mo, hindi ka matitinag kahit sino ang dumating o mawala. five. Practice social stillness. Next time na nasa group ka, observe muna instead of trying to impress. Minsan, yung pinakakalmado sa room, siya yung pinakakarespetado. Kung napansin mo, bro, ang confidence at stillness ay hindi basta attitude. Ito ay lifestyle. At kung sisimulan mo ngayon, kahit sa maliliit na bagay, mapapansin mo yung shift. Hindi lang sa babae, pati sa work, sa family at sa sarili mo. Imagine this. May dalawang lalaki sa buhay ng isang babae. Yung una, panay ang efforts, panay ang habol, panay ang text at call. Pero after isang buwan, nawawala sa isip niya. Ordinaryo lang. Yung pangalawa, tahimik, steady, hindi masyadong available, pero confident at calm. At kahit ilang linggo na hindi sila nagkikita, palaging siya ang naaalala. Alam mo ba bakit? Dahil sa power ng confidence plus stillness. Hindi ito tungkol sa pagiging manipulative. Hindi ito tungkol sa pa-cool na laro. Ito ay tungkol sa pagiging grounded, value-driven, at emotionally self-sufficient. Bro, maraming lalaki ang nagkakamali sa approach sa attraction. Nagpapaapekto sa mood swings ng babae. Nagpapadala sa drama at guilt trips. Laging available at laging reactive. At resulta? Nawawala ang mystery. Ah, nawawala ang challenge. Nawawala ang long-term interest. Tandaan, kapag predictable at reactive ka, nagiging option ka lang. At masakit dito, kahit sobrang effort mo, kahit sobrang commitment mo, kung wala kang confidence at stillness, hindi ka magiging unforgettable. Gaano kadalas mangyari ito? Bro, tingnan mo ang statistics sa dating apps at relationship studies. Majority ng lalaki sa online dating, laging naghahabol. Majority ng lalaki sa real-life dating, laging nagpapakita ng sobra para mapansin. Result? Short-lived attraction? Yung lalaki na memorable, bihira. Yung lalaki na unforgettable, rare. Ngayon, isipin mo, ilang beses ka nang na-frustrate dahil nag-effort ka pero hindi ka pinapansin. Nagpakabait ka, pero siya pa rin ang may control. Nag-adjust ka sa schedule niya pero ikaw ang palaging nagiging available. Masakit, di ba? At ang mas matindi, kahit kung ano pa ang gawin mo, kung wala kang internal confidence at emotional stillness, palaging ikaw ang naiiwan sa memory lane ng babae.
Pwede kang temporary na mahalin, pero hindi ka tatatak sa long-term memory. Ito ang reality. Ang women's attraction sa lalaki ay hindi basta effort-based. Ito ay psychology-based. Ramdam nila kapag grounded ka. Ramdam nila kapag steady ka kahit may tension. Ramdam nila kapag hindi ka dependent sa approval nila. Kapag wala kang ganitong aura, bro, kahit gaano ka pa ka-effort, magiging forgettable ka lang. So paano nagiging unforgettable ang lalaki na confident at still? Ito ang practical breakdown. one. Emotional independence. Hindi ka dependent sa moods ng babae para maramdaman na valuable ka. Hindi ka nababaliw kapag may tampuhan. Hindi ka desperate for attention. Bro, kapag emotional independent ka, ramdam ng babae na may depth ka. Ramdam niya na kahit mawala siya for a while, hindi ka natitinag. At yun ang nagiging memorable. two. Presence in action. Yung tipong kapag kasama ka, ramdam niya ang calm aura mo. Yung hindi ka pressured, hindi ka overreactive. Yung simpleng smile mo, eye contact, posture, nagko-communicate ng confidence. Presence is magnetic. Hindi mo kailangan magpakita ng sobra. Kahit tahimik, lagi kang naka-imprint sa memorya niya. three. Setting boundaries. Hindi ka available twenty-four seven. May personal life ka, may hobbies, may sariling time. Kapag may drama o guilt trip, hindi ka nadadala. Yung lalaking may boundaries, rare. Yung rare, napapansin. four. Self-mastery. Daily habits. Exercise, learning, meditation, self-reflection. Emotional mastery. Controlling impulses, practicing patience, stoic mindset. Kapag consistent ka sa self-mastery, hindi ka lang unforgettable sa babae, kundi respected ka rin sa paligid mo, family, friends, coworkers. five. Strategic interaction. Sa chat, measured replies, hindi over-eager. Sa dating, calm, composed, grounded. Sa relationship, balanced, steady, reliable without being clingy. Ito ang practical manifestation ng confidence plus stillness sa real life. Remember, confidence plus stillness equals alpha appeal and unforgettable presence. Ngayon, gusto kong tanungin ka, sa lahat ng ito, alin ang pinakagusto mong simulan bukas? I-comment mo sa baba, dahil gusto kong makita kung sino ang ready na maging unforgettable. At syempre, i-like ang video kung may natutunan ka. I-share sa kaibigan mo na kailangan ng stoic mindset. Mag-subscribe para sa future content na magpapalalim pa ng stoic masculinity at attraction strategies. Alalahanin, hindi ito laro. Hindi ito magic. Ito ay discipline at daily practice. Kapag natutunan mo ito, hindi ka lang magiging attractive, magiging unforgettable ka pa.